Oh, kaning istorya ha. Panahon ni siya sa una. Pero ambot ba kung tinuod ba kaning istorya ha? Pero sa una kuno, kaning sapaa, nakaw ni agianan ko ni sa katong gitawag nila og Maria Nabi or Maria Cacao. Ambot ba kung tinuod ba kana siya? Kay mga istorya sa una mga panahon, karaang tao sa una, nga moagi daw kuno dihan dapita. Pero kita maglisod tag tuo kay wa man ta kakita nila. Pero istorya nila sa uban sa panahon sa una nga magagiagi daw kuno na siya diha. Pero kini lagi wa ta kibaw kay wa man ta kibaw ana mga istorya ha, kay ang ato nadunggan raman. So ang ato diha nga mutuo ta nga murag dili. Pero sigon sa mga ka katigwangan, mo gina ilang mga nasayran. Kung moagi na gina siya diha dapita ang barko, mukuan kuno na siya, magsiga kuno na kayo diha. Hayag kay nang sapaa. Pero makaingon sa tas sa tungo ng huna. Hala no, kanindot sa gana no, pero makaingon sa tanga delikado. Kay ngano? Kay ma, maka maatla nagnaitaw, dadong kuno ka ato. Unya, di na ka mabalik. Kay dadong kuno ka sa barko. Di ba? Murag makaingon ta usahay kakuyaw man di ay. Pero mo natabo sa unang mga panahon nga muda kuno na siyag tao basta moagi na ang barko. Pero ambot lang, pero kahibaw ko sa uban nga nagi na hibawan nga about aning Marikakaw sa una nga ang barko moagi sa sapa. Bisag asang sapaa, naagi na siya. Pero maayo kuno na siyang tao or maayo na siyang baynaha. Kay once gani nga mo kuan ka gamit anak niya, mohatag na siya. Muna nga kinahanglan mo huwag mo ka gamit, iuli gina nimo. Kay para dili ka niya pasakitan or unsaon ka niya. Kay masuko man na siya basta iyo dili iuli iyang gamit. Kay kuan man na siya pagkatao, di man sama nato. Pero maluluyo na siya. Pero sigon sa mga istorya lagi nga kaning sapaa, moagi gyud na siya diri. Sa panahon sa una, labi na kanang mga naay mga kinadman, kita mga wa man tay mga alam ana. So kanang mga nayo nakamuan, malabi na kaning mga Ameriko, panunggon gyud na sila. Nga moagi na siya, musirbato na siya. Nya kaning sapaa guys, naa na siya ato yunahan sa naa na siya tulay. Unya, ang barko ni Marnabi nasangit sa tulay. Nya nahibong ko, aw nahibong sila kuno kung unsay ning lagapak sa tulay. Pero ini kabuntag, mahibong ka nganong ang tulay naa lang gihapon. Nga paminaw nila murag naigo man gid kuno ang tulay. Pero kato tanan di ay ila ra ditong mga hunahuna nga mo na siya, pero tinuod gyud na siya guys nga moagi ni diri sa paa. Nya mo lagi na lagi nga kita ah, naa sa atong hunahuna istorya na lamang. Kaya wa man kita kahibaw kung unsa gisinugdanan, di ba? So kamo.